Good evening! Good evening guys! Magandang gabi dyan sa lahat. Magluluto tayo ngayon ng alamang o ginamos sa taba ng baboy. Ayan, tatanggalin muna natin ang mantika ng baboy guys. Hintayin natin mag golden brown. Ayan. At yan ang gagamitin nating panggisa ng sangkap natin. Taba na ng ano yan guys. Mantika na ng baboy. Ayan, shout out sa lahat dyan, sa mga viewers natin. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan guys, hintayin natin maglalabas yung aroma ng ating mga sangkap. Saka natin ilagay yung taba ng baboy at saka yung alamang. Ayan guys, igigisa lang natin yan. Ayan, lutong-luto na yung uh, sangkap natin. Saka natin ilagay yung alamang o ginamos sa Ilonggo guys ah. Ayan, paghahaluin-haluin na natin. Masarap naman to guys. Pag uh, sa almusal, pwede mong lagyan ng suka, yan. Yung kalamansi guys, yan ang masarap talaga ilagay. Ayan guys, nilagyan na natin ng ibang uh, sangkap ng pangpalasa. Hindi ko na isa-isahin. Pero yan yung uh, chili oil natin guys. Yan yung pang gamitin natin pang anghang. Uh, hindi na kailangan natin sabihin to guys kasi alam nyo naman. Yan, nilagyan pa ng pangpakulay. Hindi lang pangpakulay, pangpalasa din. So kulang yung mantika niya guys, kailangan na anuhin natin. Dagdagan natin ng mantika kasi mas masarap yung lumulutang sa, sa mantika. At yan guys, hintayin na lang natin yan na magano, lalabas yung mga katas niya at magiging lilitaw yan sa mantika niya. At yan, lagyan natin ng konting asukal para mag-away yung tamis, anghang at saka yung ano guys, yung asim. Yan. Malapit nang maluto yan guys. Yan.